What is important here, sana maunawaan ng ating kababayan, nung, nung nagpunta kami sa lugar ng, uh, ng Jakarta, walang kasiguraduhan na makukuha namin siya. Nothing at all. In fact, ang sabi sa akin, I was in Naga at that time, sabi sa akin, dapat pumunta ka ng alauna ng umaga. One o'clock in the morning. Kung hindi, papakawalan namin siya. So, I have to find a uh, isang eroplano to bring us there. At nakahiram na lang ako sa kaibigan ko. Kasi if you're going to take a commercial flight, marami pa din. Siyempre, pag-uwi mo, saan mo siya isasakay, et cetera, et cetera. So, yun, nanghiram ako at walang bayad ni singko ang gobyerno rito. Walang binayad. This is all, ano po ito, libre po ito. No? But pagpunta ron, uh, nag, nakipag-negotiate kami at naisip ko, kung hindi namin mauuwi ito, nakakahiya kami rito. No? So, uh, and the rest is history. Napapayag natin ang Indonesian. No? At, uh, after one hour of meeting, tapos uh, private meeting, naiuwi namin na, na ano po siya.